And yo, what's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras niyo ako napapanood sa mapagpalang araw sa ating lahat? And it's me, your car guy, eight gig Pep Talk. Ayan, ayan yan.
eight gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
So, ayun, meron tayong bagong sasakyan ngayon. Uh, two thousand one Mitsubishi Lancer G S R. Yan. Two door siya. So, pwedeng pwede kay pwedeng pwede kay ate, kay nanay, kay tita. So, pwede pwede siyang ano, pang, pang babae kasi nga automatic transmission siya dyan. So, kung may kakilala kayo na ano, babae na mahilig mag-racing racing, eh sigurado one hundred and one percent eh magugustuhan, magugustuhan nito. So, dahil nga nung tinest drive natin to, nung pinatakbo natin, eh napakaganda, napakalakas humatak. So, bali ang makina niya is sixteen valve, ayan, sixteen valve yung makina niya na automatic transmission. So, ayun, tara, tingnan natin nang makita nyo at malaman nyo sa mga interesado ang sasakyan na ito.
Another sold unit. Kaya tara na sa eight gig Pep Talk, garage quality second hand, parang bago. Dito, sigurado, wala kang talo.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo. Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento. Sa bawat benta't bili, may panibagong biyento. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado walang talo. Sa eight gig Pep Talk, ang ride ay safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May Tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Kung hanap mo'y sasakyang mapagkakatiwalaan, kami ang sagot sa iyong mga pangangailangan. Sa presyo't serbisyo, kami ang bida. Sa eight Gig Pep Talk, ikaw ang laging una. Sa eight Gig Pep Talk, ang ride mo'y safe.
So ayun, eto na siya, yung two thousand one Mitsubishi Lancer G S R two doors, eto na automatic na sixteen valve. So eto na yon, yung ano niya, yung mga dinagdag niya accessories, ayan, yung fog light, yan, dalawa, working yan. Tapos updated na yung registration, white plate na rin siya. Tapos nilagay niya ng additional, ay makikita nyo, nag-add siya ng chin, tapos yung mga decals niya, ito decals lang siya, hindi siya kasama sa paint, sticker lang. So sticker lang pwede nyo i-remove. And then yung waistcoat, ganun din sa likod, ito, etong line na to, hanggang doon sa likod, eh, ayan, sticker lang siya. Ayan. Meron tayong poging bisita, ayan. From ano, <laughs> eto na. Tapos yung paint niya, ayan, eto yung D C Graphics, ah, ano lang siya, ah, decals lang siya, decals lang yung mga rally arts niya. So, ayun, updated din yung registration. Tapos, ayan, yung ano niya, yung gulong niya, ah, apat na uh, mags niya is bago, and at the same time, yung gulong. So, tara, tingnan naman natin dito sa loob kung paano kaganda itong loob niya. So, ayun, pero kung hanggang ngayon, nanonood ka pa rin, eh baka naman, pwede mong i-comment kung taga saan ka, nang sa ganun naman, eh malaman natin kung hanggang saan nakarating ang ating video. At sa mga subscriber natin abroad, O F W, maraming maraming salamat po sa napakaganda at napakasolid niyong suporta. Isa po kayo kay eight Gig Pep Talk na ano, nagpapalakas para nagpapatunay na para tuloy-tuloy lang tayo sa pag-vlog. At syempre kung taga rito ka sa Pilipinas, eh, shoutout, shoutout sa iyo kabaya. At sana balang araw eh sa inyo ako maka, ah, sa akin kayo makakuha ng sasakyan. So ayun. Eto na dito sa loob, yung dashboard check. Oh, okay na okay. Maayos na maayos pa naman, wala pa naman problema. Tapos ah, uh, louver. So louver, ayan, okay naman na siya. Uh, maayos pa naman siya. Ito yung louver niya, may mga ano, tatanggalin natin ito mami, ayusin natin since cleaning day naman ngayon. So ayusin natin mami ato. Tapos may mga <laughs> konting kalat dyan. So ayun, tanggalin na rin natin yung mga kailangan, iwan natin, tapos the rest. Nakaano na rin siya, uh, dashcam, kaso nga lang, uh, yun, hindi ko alam, may problem sa connection eh. Gumagana naman siya nung, nung chinek natin to, pero biglang nawala. So ayan, yan yung mga slight slight issue. Tapos eto, working din yung stereo niya, kaya lang same time ulit. Ang problem naman niya, uh, wala yung L C D niya, pero working, gumagana yung ano niya. Pagka in-start mo, meron kang radio, meron kang kung ano yung gusto mo, kaya lang ito, wala siyang ano, Hindi siya gumagana. Yung touchscreen niya hindi gumagana. Tapos ang maganda rito, ayan, eto, yung steering wheel niya, stock-stock pa siya. So sa edad na two thousand one, makikita mo naman, oh. Oh, S R R S bag. Mostly yung mga ganitong racing-racing, eh, pinapalitan na ng mga maliliit. Pero ito, na-kept niya. So napakaganda. Ayan, oh, urig pa. Napakaganda ng steering wheel niya. Ayan. So ayan yung steering wheel niya. So maayos na maayos. Magandang manakbo to. Nung pinatakbo natin to actually. Ayan, kaya lang baka mahuli tayo ng L T O. Sinubukan natin pero sobrang lakas sumatak. Although kahit manual. Tapos ang kagandahan ng automatic pala nito, meron siyang Tiptronic. Ibig sabihin, pwede siyang uh, manual transmission. Ayan, may plus minus kung gusto mo nang nakukulangan ka pa. Pero sigurado kahit automatic na to, hindi ka na makukulangan ng speed. Nakukulangan ka pa. O ayan, pwede mo siyang dagdagan. Pwedeng ikaw yung mag-control dun sa ano, sa bilis na gusto mo. Pero ayan, meron siyang meron siyang park, reverse, neutral, saka drive. Ayan. So siguro pagka mga down pa ano, mga pa, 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 paahon uh, o kaya palusong, so eto pwede mo gamitin yung park neutral. Pero mostly kasi one hundred and one percent hindi mo na magagamit yan kasi automatic na yan. So ayun, maganda naman siya, maayos. Yung gaya ng sinabi ko kanina, yung paint maganda naman, eighty percent. May mga konti, ayan yung mga konting issue niya, ayan yung pinagdikitan niya. Ayan, medyo nagpe-fade na rin siya ng konti. Pero okay na rin naman na sa edad niyang two thousand one, eh ganito yung itsura niya. Oh, maayos na maayos. Wala ka naman na masasabi. Normal na sa ano yan. Tapos kumpleto pa yung mga, ayan, R F I D. Oh, kumpleto lahat. Ay, dito yung remote niya. I-try natin. Ito pala yung remote niya. So i-try natin i-ano to. I hinahanap ko to eh. So andito lang pala. So i-try natin kung working pa siya. At least pwede na. Kahit dito na lang, hindi nyo na kailangan mag magchamba-chamba kung saan nyo pipindutin. Eh, try natin mamaya. Andito pala, may, may remote pala dito. So i-try natin. So ayun, ito yung sasakyan natin. At ang bad news nga lang mga kapep talk, so sorry to tell you, para sa akin good news, pero sa inyo bad news. Eh ayan, reserve na to. Pick up na po siya bukas. So today is ano, Thursday, so tomorrow pipick upin na tong sasakyan na ito. So ayan, for your eyes only na lang, swerte nung nakakuha. Kasi eto yung pinaka, pag sa pagpo-post ang usapan, eto yung pinakamabilis. Kasi nga, yung mga iba kasi hindi pa natin napopost, nabibenta na. Eto <laughs> naman, pagka-post natin sa ano, sa, sa ah, pagka-post natin sa social media natin account, eh ayun, kinuha na kagad, automatic. Pag sabi niya, okay, reserve mo na sir, kunin ko na, reserve ko na. So ayun, yun naman yung nangyari. So ayan, sold na siya. Tingnan natin yung ano, tingnan man natin yung dito, ayan yung blue. Ay wala, pag, pag, pag sinara namamatay. Open lang muna natin. Ayan, tingnan, ewan ko makikita.
Ayan, ayun yung blue niya. Ayun. So, ewan ko kung nakita nyo, pero ayun. So, ang price nito, <clears throat> sold na siya, one hundred thirty-five K. Pero, ayun, uh, sinabi lang natin for, for your reference. So, ayun, kung interested, muli ang inyong lingkod, nagpapaalala na pagka bibili ng second hand car, eh mas mainam kung magdadala kayo ng mekaniko nang sa ganun naman, eh makasigurado kayo sa sasakyan na binibili nyo. So, ayun, eto pa pala, hindi natin nasabi. Additional na accessories niya, spoiler, ayan, na may stoplight, third light, stoplight, tapos ayan yung ano niya. So, working naman yung dashcam niya, siguro hindi nyo lang na ipa-check sa mga, sa wirings niya para gumana. So, ayun, tapos, ito pa, panghila. So, ayan, kompleto na accessories niya. Okay na okay, sasakay ka na lang. Sa, wala ka nang poproblemahin dito, especially yan, yung registration niya by April pa siya mapapaso. So, ayun, hanggang dito na lang tayo mga ka-Pep Talk. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Bye-bye. Ganda. Wow, sulit na sulit. Swerte na naman na makakakuha nito from La Union. Bye-bye.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight Gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka.